Hello mga idol. So ngayon po ay meron na naman po tayong tanggap na Realme C2. Ayan po. Palit LCD po ito mga idol, mga kawantamad. So, ito po, nilagyan na po natin yan ng bagong LCD. Kinakabit na lang po. Tapos binaklas po natin ulit kasi nung sinalpak po natin ay nagpapapatay-patay sindi po siya. Kaya i-double i-check po natin yung kanyang battery kung wala bang problema kasi namamatay tapos nabubuhay siya, namamatay siya. So ayan mga <coughs> idol, atin po na pong gagawin itong Realme C2. Mga idol, so babalik na po natin yung mga kanyang tornilyo at iti-testing na po natin siya pagkatapos natin lagyan ng tornilyo. So ayan na po mga idol, testing time na po tayo.
Bro, pero mo na cord isa.
Cord na.
Charge.
Oh, kuha ka lang dyan. iPhone yan eh. Ano lang oh. Ay, yung itim. Oh, pwede kahit saan dyan. Hilain mo lang. So ayan mga idol, testing tayo na po tayo. Ayan po. So meron na siyang bagong LCD. So ayan po. Pindot-pindot po tayo mga idol. Ayan. Okay, gumagana po lahat ng kanyang keypad. So hanggang dito na lang mga idol at ibabalik na lang yung back housing. So sa mga gustong mag-update sa ating mga susunod na video, paki-follow na po ang ating page Dustin Vlog po. At pwede rin po kayong mag-follow sa aking Facebook page na Wantamad. So maraming salamat mga idol.